Isang malungkot na balita ang bumungad sa industriya ng showbiz ngayong araw, August four, twenty twenty-four. Sumakabilang buhay na ang kilalang film producer na si Mother Lily Monteverde sa edad na eighty-five. Iginagalang si Mother Lily sa showbiz industry dahil sa mga naiambag niya sa pelikulang Pilipino. Sa ilang dekada na inilagi niya sa industriya bilang isang film producer, nakapag-produce siya ng mga iconic films. Ilan sa mga ito ay ang mga pelikulang Mano Po, Shake, Rattle and Roll at Sister Stella L. Kung matatandaan ay balita rin noong isang linggo ang pagpanaw ng kanyang asawang si Leonardo Monteverde sa edad na eighty-six. Ilang araw lamang ang naging pagitan ng kanilang pagpanaw. Mismong sa Instagram account pa ni Mother Lily kinumpirma ang pagpanaw ni Ginoong Leonardo Remy Monteverde. Kaya naman hindi rin makapaniwala ang marami sa pangyayaring ito dahil halos kalilibing pa lamang ng patriarch ng Monteverde family ay kaagad din sumunod si Mother Lily. Isa sa mga unang nagpabatid ng pagdadalamhati ay ang senadora na si Grace Poe. Ayon kay Senator Grace Poe, isa umano ang kanyang ninang na si Mother Lily sa mga naniniwala sa kanyang kakayahan na noon ay kanyang pinagdududahan. Dagdag pa ng senadora, maraming taong natulungan ang naturang film producer at siguradong hindi ito makakalimutan ng marami na tinukoy niya pa bilang a titan in the Philippine movie industry. Kasunod nito ay nagpahayag din si Senator Grace Poe ng pakikidalamhati sa mga naulila ng kilalang film producer.
I'm so sorry and sad to hear about Mother Lily's passing. My Ninang mother always believed in me and assured me whenever I doubted myself. She has helped so many and she will never be forgotten. She was and will always be a titan in the Philippine movie industry. Our deepest sympathies and condolences to her family and loved ones.
Sa kasalukuyan, wala pang ibinabahagi na anumang pahayag ang pamilya Monteverde hinggil sa dahilan ng pagpanaw ni Mother Lily.